Oh, so ito, play natin tong uh, ano ni Inday Sara, yung kanyang uh, pinasasagot daw siya dyan ng Supreme Court. Kasi nung nakaraan yan sila, yung running priest, saka yung abogado ni Leni Lugaw, oh, nag-file sila ng petition, certiorari dyan sa ano sa uh, Supreme Court na ibalik, pinababalik kay Inday Sara. Mali daw yung pag uh, pa-funnel ng pera kay Inday at dapat daw hindi niya ginasta yon dahil nga hindi daw tuma- dumaan sa tamang proseso. Kaya kailangan daw ibalik niya yung pera na yun. So bakit kaya si Inday Sara pinipilit nila pasagutin? Bakit kaya sila Bersamin na nag-approve nun? Yung Department of Budget and Management and Penology, <laughs> yung D B M, ano rin sila, sangkot din sila dyan. Tapos sabi nga, hindi naman daw ito, ano, hindi naman daw ito uh, magpupush through kung walang pirma ng presidente. Bakit si Inday lang ang pinasasagot? Talaga kayo ha, hindi pa kayo humihinto sa paninira sa mga Duterte. Ito na nga ha, pinapasok na tayo ng mga terorista.
Pinagkokomento ng Korte Suprema si Vice President Sara Duterte ukol sa petisyong humahamon sa legalidad ng one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two. Pinasasagot din ng S C en banc sina Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman sa petition for certiorari. Sa ilalim nito, pinare-review at pinadedeklarang unconstitutional o labag sa batas ang paglipat ng pondo mula sa contingency funds ng Office of the President para gawing confidential funds ng O V P. Tanging Kongreso lang anila ang may kapangyarihang magdesisyon sa paglalaanan at paggasta ng pondo. Ang one hundred twenty-five million pesos na confi funds ay ginastos ng O V P sa loob ng labing isang araw ayon sa Commission on Audit. Wala pang sagot si V P Sara sa S C Resolution.
O, tsaka before that, maganda, tanungin na din natin talaga yung Congress. Na kasi magkano lang yan eh, that's just one hundred twenty-five million mga bossing ha. one hundred twenty-five million na ginastos daw di umano ng eleven days. Okay, given. Sabi ko nga kahit limang araw lang yan eh. Okay lang eh. one hundred twenty-five million nagastos, napunta sa dapat puntahan, goods. Ang tanong, humingi ka ng two point six six billion na travel expense, tapos ang nagagastos mo, magpo forty million pa lang matatapos na yung taon. Ang tanong, saan mapupunta yung sukli niyan? Mas malaking pera yun. Mas malaking pera. Eto kasi pag tinanong mo, asan yung pera, wala na, naibigay na namin. Oh, wala. Kasi wala sa bulsa nila. O ito kasing pera na two point six six billion, nandiyan dyan pa yan, kumbaga nasa kaban pa yan. Hindi pa nagagalaw, malinis na malinis. Kumbaga nakurutan lang ng uh, kulang-kulang forty million. So may matitira pa, mga bossing, na two million, two billion and twenty million. O saan mapupunta yun? Yun ang dapat tinatanong natin.
Yun ang illegal. Yun ang illegal na ano. Ang sinasabi nyo, Congress lang dapat ang may kapangyarihan para magsabi kung saan dadalhin yung budget na yan. Problemahin pa nila kung saan dadalhin yung one hundred twenty-five million ng Office of the Vice President. Hindi nga nila alam kung paano nila gagastusin yung uh, two point six six billion na travel expense nila. Ah, yun ang hanapin natin. Yun ang hanapin nyo. Huwag niyong isipin nyo kay Inday. Oo, kasi may sagot sila dyan, antimano. Kayo talagang mga media kayo, mga sweetik kayo. Dapat talaga unti-unti, isa-isa magsipagsarahan na kayo. Kaya na namin to. Sabi siguro nila, huh? Yabang-yabang mo, kuha ka naman ng kuha sa balita ng, ng balita sa frontline. Buti nga eh. Ayaw na nga manood sa inyo. Dahil nga sa akin, napapanood pa kayo eh. Paano mo mauubos yung sukli? Magpapasko na. Ayun nga, madali nga gastusin nyo, magpapasko na eh. Bigyan mo ako ng one hundred twenty-five million, dalawang araw ubos sa akin yan. Ang yaman namin ni Nanay Morning Dew, bibilhan ko si Morning, Nanay Morning Dew ng ano, ng uh, tawag dito, ng kama na lumilipad. O, hindi ba? O.
Bukod dyan, may isa pang petisyong nakahain sa Korte Suprema na pinababalik sa O V P ang Confi Funds sa National Treasury.
Yun. So, ang issue is una, uh, hindi daw uh, constitutional yung pagdi-disburse ng pera. Pangalawa, eh, pinababalik kay O V P. Hmm, tawag dito, ipabalik muna natin. Ipabalik muna natin yung two point six six billion na pera ng ano, pera ng uh, Congress sa kanilang pamasahe. Yun ang unahin natin. Diyos